Mga motorista dismayado sa ikawalong sunod na linggong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Presyo ng langis posible pang tumaas sa mga susunod na buwan ayon sa DOE. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo.
Ramdam na ramdam na raw ng jeepney driver na si Jeffrey ang mataas na presyo ng produktong petrolyo, lalo ngayong araw kung saan ipinatupad na ng mga kumpanya ng langis ang 70 centavos na dagdag singil sa kada litro ng diesel, 80 centavos sa kerosene at 30 centavos naman sa gasolina. Ito na ang ikawalong sunod na linggo na nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng langis.
Lugi na talaga ho eh. Kahit ho anong diskarteng biyahe ay hindi pa rin ho umabot eh. Talagang kulang na kulang pa rin. <laughs> Ay di ho, tiyaga na lang.
Nauna nang sinabi ng Oil Management Bureau ng Department of Energy na epekto ito ng pagkonti ng imbak ng langis ng Estados Unidos at Europa. Ang tricycle driver na si Marnie, umaaray na.
Wala naman ho magagawa, boss eh. Di titipirin na lang. Ramdam talaga.
Pero ayon sa DOE, posible pa ang taas presyo sa langis sa mga susunod na buwan.
Kung pagbabasihan po yung outlook na nilabas ng S&P Global Platts, sinabi nga po nila na sa susunod na 2 buwan, ito September, October, patataas po ang presyo. At saka alam naman po natin, historically, kapag lumalamig po ang klima ng ibang bansa, na tumataas po yung demand for petroleum products.
Ang tsuper ng jeep na si Nolly, inihirit ang dagdag pasahe, bagay na hirit din ng samahan ng mga tsuper ng jeep sa Southern Tagalog.
Kumbaga nakuha namin yung pang-krudo namin, yung tumaas. Yung diesel na tumaas, nagdagdag ng pamaas, parang nababawi din.
Yun na yung ano ng ibang grupo. Kawawa na itong mga kababayan natin na nagsasuffer din sa mataas na presyo.
Di pabor dito ang ilang mga commuter sa Lipa City.
Hindi po. Kasi lahat po tumataas na eh. So mga sa student, it's not good po.
Hassle din po pag, syempre, pag sasakay ka, karamihan pa po traffic eh. Kaya mas pinipili po namin pag kami nakabike na lang pag may pupuntahan.
Pero ayon sa LTFRB, wala pa silang natatanggap na formal na petisyon na humihiling ng dagdag pasahe. Masusi rin nila itong pag-aaralan para isaalang-alang ang sitwasyon ng magkabilang panig. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.